Kung balak mo maging vlogger, kailangan mo ba ng camera na kagaya nito? O siguro ito? O pwede na bang cellphone na lang? Alamin sa video na ito. Una at pinakamaganda sa lahat pagdating sa video quality ay ang D S L R o mirrorless camera. Ang maganda sa mga ganitong klaseng camera ay karamihan sa kanila maraming mga available na lens na pwedeng pagpalit-palitin para makakuha ka ng iba't ibang klase ng shot. Meron kagaya nito na wide angle lens, meron yung mga regular lens, meron yung mga lens na telescopic na pangmalayuan, meron yung mga lens na microscopic, yung talaga makikita mo yung mga maliliit na bagay. Tapos meron din yung mga low depth of field o kung makikita nyo yung ibang mga popular na mga vlogger, yung sila lang yung nakafocus tapos yung background nila naka-blur. Hindi yun dahil zoom ang gamit nila o kung anong software. Kung hindi yung lens nila mismo, eh ang focus lang sila, tapos lahat yung background malabo. Ang maganda pa sa ganitong klaseng camera, eh marami siyang settings na pwede mong galawin para mapaganda yung image quality or yung video quality ng kinukuhanan mo. Meron yung mga kunyari madilim, pwede mong i-adjust yung settings para lumiwanag yung kuha mong video. Kunyari malayo yung kinukuhanan mo, pwede mo rin i-adjust para mapalapit mo siya. So marami ka talagang pwedeng gawin pagdating sa mga D S L R at mirrorless camera. At kagaya ng sabi ko kanina, kung video quality lang ang pag-uusapan, hindi matutumbasan ng ibang klase ng camera itong mga D S L R at mirrorless. Ang problema naman sa mga ganito, kung nakikita nyo, eh medyo malaki, tapos mabigat. Tapos sigurado ako na hindi ito ganun katibay. Sa palagay ko, hindi ito pwedeng matagtag masyado. Pwedeng masira siguro ito o malaglag, ganyan, mababasag ito. Tapos syempre, hindi siya waterproof. Pag nabasa ito ng konti, kunyari umuulan, hindi ka pwedeng mag-shoot. O kaya pwede rin siyang madamage sa hamog. Pwede nga na ano eh, kunyari nandun ka sa mga mahamog na lugar, tapos iwanan mo lang to kahit di mo ginagamit, pwede pa rin siyang masira pag napasok ng moisture. So yun ang problema sa mga D S L R camera. Ang maganda sa mga ganito, eh dapat steady ka lang. Kung tipong naka-steady ka lang na nasa isang lugar ka lang, o kaya yung talagang planado yung mga shoot mo, na dapat yung camera eh naka-steady lang, o kaya kung gagalaw ka naman, eh hindi masyado. Meron namang mga nabibili na mga stabilizer para dito, pero syempre hindi siya ganun ka-ideal kasi mahal na naman, another gastos na naman. Ngayon, isa to sa mga pinakamura na mirrorless camera na available. Ito yung Canon E O S M fifty Mark one lang ah, hindi to Mark two. So yung Mark two mas mahal ng konti. And itong camera na to, eh, considered na very reliable na. Isa sa mga pinaka-popular na camera to, mga five years ago siguro, pagdating sa mga vlogger. Ngayon, yung Mark two na yung mas sikat. Pero okay pa rin naman yung video quality niya kumpara sa ibang mga camera ko. Pero hindi ko na siya masyadong ginagamit kasi nga, kailangan ko planuhin lahat ng shots ko eh. Tapos ang dami kong equipment, itong bag na to. Kailangan ko dalhin tong bag na to kasi nandito yung mga accessories niya. Tapos kung gusto ko nakasteady siya, kailangan ko pa ng malaking tripod para ano, paglagyan sa kanya. So medyo inconvenient kasi yun nga, mabigat, tapos nag-, nakakatakot kasi hindi siya ganun katibay. Tapos, ah, malaki.
Tapos marami pang gamit na dadalhin. So very inconvenient. Hindi ko siya maibubulsa lang o maibabag lang tas dalhin kung saan-saan. Tapos kapag magsushoot ako, kailangan ko pang mag-assemble, buting-tingin yung mga settings, depende dun sa lugar. Parang ganon. So ang hirap-hirap niyang gamitin. Kailangan talaga planuhin mo yung mga shoot mo pag naka-D S L R o mirrorless ka. May mga nakikita ko na nagre-reaction video na naka-D S L R. Kunyari, si Attorney Libayan nung batas natin, sa palagay ko D S L R gamit niya kasi super linaw nung video quality eh. Pero I'm sure na naka-fix lang siya sa isang lugar. Pwede naman eh, pwede mo namang ikabit ito sa computer tapos ito yung pang live stream mo. Pero again, depende sa camera, medyo complicated gamitin. Meron yung maisasaksak mo lang yung mini H D M I, tapos saksak mo na sa computer, tapos pwedeng automatic na webcam na siya. At meron yung mga kagaya nito na ang tawag eh dirty output, na kung ano yung makikita mo sa mismong display ng camera, yung mga indicators niya, makikita mo din dun sa mismong video. So medyo marami ka pang kailangan gawin bago mo mapalabas yung magandang quality ng video. Pero kung ang talagang habol mo ay yung best na video quality sa lahat ng klase ng mga camera, tapos hindi naman ganun kahigpit ang budget mo, well, syempre, kumuha ka na lang ng mirrorless or D S L R. Yun ang mai-recommend ako sa'yo. Next na meron ako ay itong action camera. Ngayon, isasali ko na rin dito yung mga three sixty camera, yung mga camera na nakikita yung buong paligid. Ngayon, ang maganda sa mga action camera, eh yung video quality nila, eh pwede nang itumbas dun sa mga lower end na mga D S L R o mirrorless camera. Kunyari, yung M fifty kanina na pinakita ko, ito, kaya niya nang tapatan halos yung video quality nun. Ang maganda pa sa mga ganitong klase ng camera, eh usually matibay sila. Ginawa talaga sila para matagtag kasi nga action camera, di ba? So nakikita nyo nilalagay sa mga helmet ng motor, sa helmet ng bike, sa mga helmet ng mga nag-snowboarding, nag-skydiving. So kahit talaga matagtag sila, eh okay lang sila. Walang masisira. Tapos karamihan pa sa mga ganito, eh waterproof. So kahit umuulan, ito nga sinasawsaw ko pa sa dagat nung nag-beach kami nila misis. So talagang okay na okay. Kasi kahit saan mo dalhin, pwedeng-pwedeng action camera. Tapos ayun nga, ang liit, di ba? So kasyang-kasya sa bulsa ko. Tapos halos lagi kong dala itong action camera ko. Basta meron ako makita na something na gusto kong i-video, i-click ko lang, tapos ayun na, naka-record na siya. Hindi kagaya nung D S L R na parang tatanggalin ko pa yung takip, tapos i-ano ko pa, i-flip ko pa, tapos hahanapin ko pa yung tamang settings, tapos mag-shoot. Pwede naman sa D S L R or mirrorless, pwede, pwede naman yung mabilisan, lalo na kung nakaset naman na. Pero malaki pa rin, di ba? Ilalabas mo pa, tapos kung dadalhin ko, may separate na bag, o kaya kung nasa bag ko, pwede naman, pero alanganin dahil maliit lang yung bag ko na dinadala ko palagi. So iba talaga itong mga ganitong action camera. Ito, hindi ko to inaalala kasi talagang matibay siya. So hindi ako nag-aalala na baka masira siya pagka natagtag. Hindi ako nag-aalala kung ano man, kung i-ganyan-ganyan ko siya kasi hindi talaga siya masisira. Tapos yun nga, kahit umuulan, go lang, kuha lang, kung mainit, okay lang. Kahit nga daw nasa yelo pa, okay lang eh. So hindi ko pa naman natetesting to sa yelo at ayoko. So hindi ko pa natetesting to sa kumukulong tubig. <laughs> Pero nag-shutdown na ito nung nag-overheat siya. So yun ang problema ng mga action camera. Dahil nga napaka-compact nila, eh ang tendency nila minsan ay nag-overheat.
Ngayon, ah, hindi ko pa nasubukan yung Hero, yung GoPro Hero twelve. Pero yung mga GoPro daw, mas ano daw sa init eh. Hindi ko sigurado yun, ha? Hindi ko pa nasusubukan. Pero ito, nasubukan ko na mag-overheat minsan na sobrang tagal. Siguro mga isa't kalahati o dalawang oras na akong nagla-livestream o nagre-record ng video. Kasi ginagamit ko rin to sa mga livestream. Ngayon, ang gamit ko, ah, ibang camera kasi syempre kailangan ko pakita sa inyo to. Pero usually, pag nagva-vlog ako, ito talaga yung pinakagamit ko. Mapa-video sa labas o dito sa loob na nakaganito lang. Ito talaga yung gamit ko. Ito na yung pinakaginagamit kong webcam ngayon. So yes, pwede rin siyang gamitin webcam. Ganun ka-versatile o ganun kadaming gamit itong mga action camera. Hindi na lang siya talaga pang-action ngayon. Tapos, isa pang maganda rito, eh meron ka nang mabibili ng mga halagang two thousand, kung di ako nagkakamali, may two thousand, two thousand five hundred yung mga S J Cam o yung mga iba pang brand sa Shopee. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki, basta okay na sa yung mga lower tier na action camera. Ngayon, kung gusto mo ng mga higher tier, hindi naman sa magbubuhat ng bangko, pero isa to sa mga yon, Action four. So itong mga ganito, nasa twenty to thirty-five thousand, depende sa klase. Pero yung mga ganon, super ganda na. Ako talaga, ito yung pinaka-ire-recommenda ko kung meron kang budget at kung talagang ikaw, eh, hindi ka pa sigurado kung ano yung gagawin mong klase ng video. Kasi again, pwede siyang webcam, pwede siyang matagtag, pwede siya sa action, pwede siyang steady lang. Tapos, maganda pa rito ay wide angle. Ngayon, hindi napapalitan yung mga lens nung ito, pero yung mga ibang model, kunyari yung GoPro, meron sila mga mod na mga lens eh, na pwedeng palitan. Tapos na-adjust na rin yung settings nila, pero mas simple kumpara dun sa D S L R or mirrorless. Na na-adjust mo yung mga lighting conditions, ganyan, yung focus. Pero yung mga super madaming settings na pwedeng galawin sa mirrorless, wala siya nun. Pero okay na to. Mas okay na to para sa akin. Ako talaga, personally lang, kung may budget ka, action camera. Isa pa sa mga camera na pwede mong gamitin pagdating sa vlogging ay ang webcam. Ngayon, ang maganda sa webcam, eh napakasimple lang gamitin. Isaksak mo lang sa computer, tapos okay na. Ngayon, kung napansin nyo kaninang hawak ko yung action camera, medyo iba yung quality ng video, saka iba yung anggulo. Ngayon, ito yung gamit ko, webcam. Ang maganda nga sa webcam, kagaya na sinabi ko, eh simple lang gamitin, saksak mo sa computer. Pero isa pang maganda rito, eh murang-mura lang. May mga makukuha ka magandang webcam sa halagang one thousand pesos, meron pang mas mura na maganda na yung kuha. Hindi naman na kailangang four K camera o ten eighty p o high-end na webcam. Basta meron lang, okay na. Ngayon, ang magiging problema mo sa webcam, eh naka-steady lang siya sa isang lugar. Kailangan nakakabit siya sa computer. Ngayon, hindi ka naman pwedeng lumabas, tas hawak-hawak mo yung laptop mo. Pwede siguro. Pwedeng-pwede naman. Pero medyo nakakatawang tignan, di ba? Mukha kang tanga. Pero sa totoo lang, ang maganda sa webcam, eh kung talking head videos yung gagawin mo, kagaya nito na talking head, di ba? Ikaw lang, tapos nagsasalita ka, nasa isang pwesto ka lang, o kaya kung mga reaction video type yung mga gagawin mo. Kasi andito ka lang naman eh, nakaupo ka lang naman. Ang maganda pa kung kagaya ko na ikaw ay isang freelancer, so ginagamit mo na rin to sa trabaho malamang. Malamang may maayos ka na na webcam.
para sa mga meeting mo sa mga kliyente mo. So, kung meron ka ng webcam, subukan mong ito na lang ang gamitin mo. Kasi, ang gagalawin mo na lang na settings ay yung nasa video recording software na ginagamit mo. Pwede mo nang i-adjust doon yung lighting, yung brightness, yung focus, at kung ano-ano pa. Tapos malamang, eh kabisado mo na rin itong gamitin. Kung webcam, ang marirecommend ko yung at least may seven twenty p na resolution. Okay? Tandaan nyo, seven twenty p at least. Okay? Kung yung mga four eighty siguro wag nyo nang kunin. Yung seven twenty, pwedeng pwede na kasi malinaw na yung kuha ng mga yun. Hindi mo na mahalata kung seven twenty o ten eighty. Ang magiging problema mo lang naman sa mga seven twenty p, eh kung gusto mong i-zoom yung camera, syempre, malalabo siya. Kasi nga, yung kuha ng webcam, eh medyo maliit. Pero kung ganun nga, kung reaction video ang gagawin mo, talking head lang, tas wala ka namang balak na gawin masyadong maraming effects, okay na okay na ang webcam. Very reliable. At isa ito sa mga ginagamit ko talaga. At syempre, hindi pwedeng magpahuli ang pinaka-common at pinaka-reliable na gamit pang video sa lahat. At yon ay ang iyong cellphone. Ngayon malamang pinapanood mo ako sa cellphone mo. Kung di mo naman ako pinapanood sa cellphone mo, eh malamang meron kang cellphone. At karamihan sa mga cellphone ngayon, kung di man lahat, eh may camera na. So kung di ka naman sigurado kung talagang gusto mong mag-vlogging habang buhay, o kung di ka sigurado pa kung anong content ang gagawin mo, gusto mo lang mag-video at gusto mo lang mag-upload, kung ako sa'yo, mag-cellphone ka muna. Kasi napaka-reliable nito eh. I mean, lagi mo na siyang dala, 'di ba? Minsan nga pag wala yung cellphone mo, kung naiwan mo sa bahay tapos lumabas ka, para ka nawawalan ng parte ng katawan mo, 'di ba? So ito, super sanay ka nang gamitin. Tapos since meron ka na, wala ka ng extra gagastusin. Tapos, yung video quality ng karamihan ng mga cellphone ay eh super decente na. Marami nga ako nakikitang sikat na vlogger dyan na nagsimula sa cellphone na ano lang eh, na hindi ganun ka high-end. Basta lang nakakakuha ng magandang video, okay na yun. Hindi naman kailangan super clear. Hindi naman kailangan four K. Hindi naman kailangan ten eighty p. Hindi naman kailangan super ano pa, maarte pa yung video, di ba? Hindi na kailangan super maraming effects o lenses o kung ano-anong settings pa. Ito, just point and shoot. Yung iba, meron mga night mode, ganyan. Yung iba, meron mga low light mode. Yung iba, may kung ano-anong mode. Pero mostly, alam mo nang gamitin ito at super simple siyang gamitin para sa'yo. Diba? E ganyan mo lang, mag-selfie ka lang, o kaya kumuha ka ng tripod mo, o kaya kumuha ka ng ibang tao na mag-ika-camera ka, tapos okay ka na. Wala ka ng extra ang gagastusin. Ngayon, eto yung sikreto. Wala naman talagang pakialam halos yung mga tao kung anong klaseng gamit yung ginagamit mo sa video mo, di ba? Ang dami nga dyang mga vlogger na kung ano-ano yung mga gamit, di naman sikat. Kagaya ko, pero sa ngayon lang to. Pero ayun nga yung sinasabi ko, wala naman sa gamit kung sisikat ka o hindi. Kadalasan nga, wala pa nga sa video quality eh. Ang dami ko nakikita dyan na super mas maraming views at super mas maraming subscribers kaysa sa akin. Pero ang gamit nila, cellphone. Tapos minsan hindi pa nga talaga nakaayos yung cellphone eh. Minsan nakatayo lang, hawak-hawak nila, tapos nagluluto sila sa kusina o kung ano yung ginagawa nila, tapos hawak-hawak nila, tapos magalaw pa yung kuha. Pero ang daming nanonood.
Kasi in the end, kung ano yung nilalaman ng content mo, yun yung mahalaga. Siyempre may effect yung video quality o kung ano pang special effects na meron. Pero sa totoo lang, ang hinahabol ng mga tao ay yung makukuha nila doon sa video na ginagawa mo. Wala yun sa gamit, wala yun sa kahit ano pa. Kung hindi, yung value na makukuha ng tao doon sa pinapanood nila na ginagawa mong video. Diba? Yun naman ang katotohanan eh. So kung ako sa'yo, kung hindi ka pa seryoso o kung di mo pa alam kung talaga maging vlogger ka for life, o kaya hindi naman ganun kalakihan yung budget mo o wala ka talagang budget, kung may cellphone ka, dito ka na lang muna. Kung may cellphone ka ngayon, go ka na. Hindi mo kailangan bumili ng kung ano-anong gamit na mamahalin na mabubutas yung bulsa mo, malulubog ka sa home credit o sa kung ano pang loan app dyan. Ito na lang, ito na lang. Promise, dito ka muna, tapos sisikat ka rin naman kahit na cellphone ang gamit mo. Tapos saka ka na bumili ng high-end pag talagang afford mo na. Okay? So, yun ang maipapayo ko sa inyo. Magsimula kayo sa cellphone nyo. Sa pagpili ng tamang kamera para sa'yo, dalawa lang naman na bagay ang talagang kailangan mong siguruhin. Una, anong klaseng mga videos ba ang balak mong gawin? Ngayon kung nakasteady ka lang, sa upuan ka lang, sa harapan ng computer, nagre-react ka o talking head ka lang kagaya nito, pwede ka na sa webcam o sa cellphone. Ngayon, kung ang balak mo ay yung mga ma-adventure, ma-action, kunyari magmo-moto vlog ka o magbabike ka, o yung tipong tatakbo-takbo ka, tatalon-talon ka, eh ang magandang kunin mo, action camera at pwede na rin ang cellphone. Ngayon, kung ang balak mo naman ay yung kunyari mga nature shots, yung papakita mo kung gaano kaganda yung mga bagay sa kalikasan o yung talagang malinaw ang kailangan mong video, eh ang kailangan mo D S L R or mirrorless. Ikalawa, syempre, kailangan mong isipin yung budget mo. Magkano ba talaga yung kaya mo? Kunyari, ano ngayon kung gusto mo ng D S L R, yun yung babagay sa type ng content na gusto mong gawin, pero hindi naman kaya ng bulsa mo. Tapos, anong gagawin mo? Uutang ka? Pwede naman eh, wala namang masama doon. Meron nga akong mga gamit na kinuha sa utang. Basta siguruhin mo lang na mababayaran mo, syempre. Pero kung ako sa'yo, ang pinakamaganda talaga sa totoo lang, eh cellphone. Kasi, yun nga, kagaya ng sabi ko kanina, meron ka ng cellphone, matibay ang cellphone, maganda ang video quality na nakukuha ng mga cellphone, tapos super dali pang gamitin. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-like ito. Tapos kung may tanong ka o meron kang reklamo o kung ano man, ilagay mo sa comment sa ibaba. At kung gusto mo pa makita ng mga bagay, ng mga videos tungkol sa vlogging at kung ano-ano pa na related sa paggawa ng content, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ito po si Kuya Jonel, maraming salamat po and see you next video. Bye!